Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Kung ako ito, si EFG Podcast. Ang aking topic ngayon ay ang mga pagsubok ng buhay. Naranasan niyo na bang tumira sa isang bahay na butas-butas ang bubong? Ang bahay na butas-butas ang bubong, isa kong kaibigan na tumira doon. Yung bahay nila, butas-butas yung bubong. Pagkatapos, tuwing umuulan ng malakas, ay malakas rin ang ulan sa loob ng bahay nila. Alas 5 ng madaling araw, nagising daw siya sa kasagaran ng lakas ng ulan at bumaha sa loob ng kanilang bahay. Gawa ng ito ay butas ang bubong nila. Sa tuwing umuulan na lang, ito ay bumabaha ang sa loob ng kanilang bahay. Walang magawa ang kaibigan ko, kundi ang maghanap ng pangsalo ng mga tubig na tumutulo mula sa kanilang bubong. Yung mga hanggang sa isang araw, yung mga tumutulo na yun, nang tumila ng ulan, halos 2 timba ng tubig ang kanyang nabuo, naipon sa tulo ng tubig na yun. Isipin nyo guys kung gaano karami ang tulo ng tubig na yun sa loob mismo ng kanilang kubo na bahay. So, ganun kahirap ang buhay ng kaibigan ko. Pagkatapos, 4 years from now, 4 years after, nag-aral siya ng mabuti. Pagkatapos, yun, umasenso ang buhay niya, nagkaroon siya ng sariling sasakyan, nagkaroon siya ng sariling bahay na hindi butas ang bubong. Meron din akong isang kaibigan na okay naman yung bahay nila, hindi butas yung bubong, hindi butas yung kanilang bubong, hindi tumutulo sa loob, pero hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Ngunit 4 na taon mula noon, umasenso pa rin siya. Nagkaroon pa rin siya ng sariling bahay, ng sariling sasakyan.
Dahil ito sa kanyang diskarte sa buhay. So guys, sa podcast na ito, ano sa palagay ninyo ang mas maigi? Yung nakapagtapos ka ng pag-aaral o yung madiskarte ka sa buhay? Comment down below para malaman po natin at mag-usap-usap po tayo dito sa podcast.